Magandang gabi mga kaibigan. Sa mga subscribers ko, shout out sa inyong lahat. Ito nga pala yung mga nahunt kong coins sa araw na to. Nag-hunting session na naman ako. Piso ay twenty fifteen, twenty thirteen, twenty seventeen, twenty ten, twenty thirteen, twenty eleven, isa na lang, twenty ten. At ang limang piso ay twenty fourteen, fifteen, nineteen ninety-eight, twenty twelve, twenty oh four, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-seven, ninety-seven uli. Dami. ninety-seven uli. Saka ito, nineteen ninety-nine. Ikikip ko pa rin to kahit madumi. Lilinisin ko na lang. Kasi wala pa akong nineteen ninety-nine eh. Madali lang naman linisin to kaysa sa metallic. Tsaka ang ten pesos ay twenty seventeen. Tsaka twenty oh four. At itong isang to, <clears throat> walang record sa Numista to. Kasi ang record lang sa Numista, ito, Frosted Die Reverse twenty nineteen. Kaya jackpot ako dito. Tingnan nyo naman. Frosted talaga yan, oh. May malamig na umiikot.
Tsaka yung harap niya, oh. Walang record sa Numista to. Ang record sa Numista ay frosted die reverse ang twenty nineteen. Ayan, oh, twenty nineteen. Oh, jackpot. Ano siguro to? Baka nagkamali ng planchet to. O talagang may ginawa lang na frosted die na twenty nineteen. Kaya hiniwalay ko talaga siya eh. Ayan, halata mo namang frosted siya. Kasi may malamig na umiikot sa kanyang circle. Tsaka ang ganda pa niya, oh. Oh. Frosted die. Hindi pa ako nakakapag-hunt ng frosted na twenty eighteen eh. Ayan, oh. twenty nineteen yan mga kaibigan. Sa Numista, walang record na frosted die. Baka ako pa lang ang may hawak nito. Frosted die na twenty nineteen. O, diba? Ngayon pa lang ako naka-hunt ng frosted. Sa dinami-dami ng five peso na dumaan sa kamay ko. Ngayon pa lang. Yan. Ang saya ko. Nakapag-hunt ako nitong walang record sa Numista na twenty nineteen frosted die. Diba? Kasi pag kinumpare mo yung mga ordinaryong Gaya nito, oh. Wala siya, oh. Hmm. Wala. Ang sumasayaw lang yung blaster niya. Yung tab. Wala talaga, oh. Hmm. Hindi kagaya nito. Ayan, oh. Kita mo na kaagad na frosted siya. Ayan, oh. Hmm. Sumasayaw siya sa agos. Oh. Ang lamig ng, ang ganda ng pagka-frosted niya, oh. At saka talagang ang ganda. Pati ang coins. Hmm. O, diba? First time kong nakahawak ng frosted. Swerte. Jackpot. At naswertehan din ako dito. Wala pa akong nineteen ninety-nine eh. Pero may doubt ako dito eh. <coughs> Kasi tingnan mo yung gilid niya, oh. Hindi ko alam kung parang hati siya, oh. Alam kung imitation to o ano. Kasi ang mga gilid nila ng ibang limang piso, walang hati sa gitna. Ito may hati eh, oh. O ano to? Minting error din. Kasi may mga pagkakataong may minting error din na ganito eh. Hmm? May Linya siya eh. O baka sa planchet din ito. Planchet error din to. Minting error. Pero ang ganda. Kasi wala akong nineteen ninety-nine eh. Kaya swerte pa rin. Hindi naman dumidikit sa magnet. Ibig sabihin, hindi ito orig to. Pero ito talagang jackpot to. Walang record sa Numista. Frosted Die twenty nineteen. Ayan, oh, twenty nineteen. Ka naman mga kaibigan, pwede nyo akong masubscribe, pa-press na rin ng notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Pa-like, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Lalo na ngayon to, Frosted Die twenty nineteen. Ang nasa record lang ng Numista ay Reverse Frosted twenty nineteen. Pero tingnan mo, tingnan nyo. Hmm. Yan yung reverse. Ito yung obverse. Oh. I-cube ko kaagad to para ma-preserve siya. Walang record sa Numista to. Maghahunt pa ako ng ganito. Walang record sa Numista yan. Frosted Die twenty nineteen. O mga kaibigan, maraming salamat. Magandang gabi.